Magandang araw mga ka five nine sa buong Pilipinas. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo sa inyong mga duty dyan? No? Mag-ingat po tayo sa ating mga duty. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin yung mga kapwa natin ka five nine na mahilig mamuna o, o di kaya ay mahilig humanap ng mali ng kanilang kapwa ka five nine. Masakit man pong isipin pero marami pong ganyan. Okay lang pong mamuna tayo kung sa ikakatama naman ng ating ka five nine, no? Yung sa ikabubuti. Punain po natin sila para itama. Hindi po yung punain natin sila para pagtawanan o laitin, no? Dapat po hindi ganyan ang ugali ng isang kapwa natin ka five nine o tayong mismong mga security guard. No, bilang security guard ay dapat meron tayong disiplina sa ating sarili, no? I-disiplina natin yung ating sarili at maayos tayong makitungo sa ating mga kapwa. Pag-usapan natin yung mga ka five nine natin na mahilig mamuna, no, ng kanilang mga kapwa ka five nine. Okay lang sana kung punain mo siya para itama eh.
A few inches later.
Kung may nakita man tayong mali sa kapwa natin ka five nine, eh, kausapin natin. Kausapin po natin para itama sila sa kanilang kamalian, no? Huwag po yung sisitahin mo para, no, pagtawanan. Sample na lang sa mga baguhan dyan, no? Yung mga baguhan na nating mga kasama. Pag may baguhan po tayong kasama, turuan po natin. Turuan po natin yung mga dapat nilang malaman o matutuhan sa trabahong security guard. Hindi naman porket galing silang training center ay alam na nila lahat, no? Sa duty, dun po natin malalaman ng trabahong security guard talaga. Doon na natin may experience, no? Yung talagang galaw ng security guard.
One pair of pants later.
Meron kasi tayong mga ka five nine, no, na imbis turuan yung mga baguhan ay pagtatawanan pa nila o lalaitin, no? Kaya sa mga baguhan dyan, swerte po kayo pag nagkaroon po kayo ng kasama na tuturuan po kayo ng mga dapat nyong malaman. Hindi ko naman po nila lahat ha, pero may mga ka five nine talaga tayong mahilig talagang mamuna sa mali ng kapwa nila ka five nine.
Yung mga mahilig kasing mamuna dyan, dalawa lang ang lagi nilang sinasabi, no? Una, palakad license. Pangalawa nilang sinasabi, hindi nag-training. Yan ang mahilig na banggitin, no? Yung mga mahilig mamuna. Halimbawa, may nakita silang ka five nine na hindi na, hindi maayos yung uniform, hindi maayos yung tuck-in, o di ka na, kaya naman ay hindi maayos yung pagkalagay ng necktie, no? Sabihin na ganyan ng mga mahilig mamuna na yan. No? Palakad license niyan eh. Hindi nag-training yan eh. No? Huwag pong ganon. Huwag pong ganon ang nasa isip natin, no? Yung mga nakakasakit na mga salita natin. Huwag pong ganon. Dati nung nag-duty kami sa probinsya, meron kami na tatlo. Tatlong ka five nine, no, na wala pa silang experience. Yung pa lang yung unang experience nila, yung unang duty, yung duty namin. Yung panibagong posting namin. Sa tatlo, sa tatlo nila, lahat sila ay nagpalakad lang ng license. Ay dalawa lang kaming may experience. Dalawa lang kami nung kaibigan ko. Ang ginawa na lang namin, tinuruan na lang namin sila mag-ano, mag-logbook, magawa ng report.
Okay.
Tinuruan na lang namin. Sa probinsya po kasi, no, ang training center ay sa Maynila pa talaga, sa N C R pa. No, kaya ang karamihan talaga ay nagpapalakad na lang ng lisensya sa mga agency. No? Ay walang magagawa, eh, gusto rin nilang maghanap buhay. No, may mga pamilya din. Kaya ang ginagawa na lang nung matitinong security guard, o tinuturuan na lang nila yung mga kasamahan nilang ka five nine, o kapwa nila ka five nine. Imbis siyempre pagtawanan mo yan o laitin, ay turuan mo na lang. Wala ka nang magagawa dyan, eh, nagpalakad na yan eh. No? Mas masarap sa pakiramdam yung nakatulong ka, naka-share ka ng iyong kaalaman. No? Yung iba naman kasi dyan na mahilig mamuna, mahilig magsabi ng palakad, walang training. Yung iba din dyan, yung mga datihan rin yan na <laughs> nagpalakad din. No, nagkaroon lang ng experience, no? Nagtagal-tagal lang sa security guard, eh, nagtaas na yung ihi. No, kung gano'n, no? Disiplina natin ang ating mga sarili. Hindi ko naman nila lahat, ha, pero may mga ganyan talaga. Masakit man isipin, pero totoo lang itong sinasabi ko, real talk lang. Usapang security guard lang, no? Kaya magbago na kayo mga ka five nine kung may mga ganyan kayong ugali. Kung may mga ganyan kayong pananaw sa inyong buhay, eh, baguhin niyo yung sarili, no? Mas masarap yung nakatulong kayo at nakapag-share kayo ng konting kaalaman, no? Mas maganda yung sa duty ay mga magkakaibigan kayo, magkakabady kayo dyan, eh. Maganda yung May mga disiplina kayo sa isa't isa, no? Nagagalangan ba kayo? Mahirap naman yung kaaway mo yung ka five nine mo sa iyong duty. Kasama mo, kaaway mo, mahirap naman yun. No, mamaya dyan eh, may mga service firearms kayo. Mamaya eh, kung ano pa yung mangyari sa inyo dyan, no? Kaya sa mga mahilig dyan mamuna, eh, siguraduhin nyo lang na mabilis yung inyong kamay, no? Kaysa sa inyong bunganga. Baka maunahan kayo ng inyong mga ka five nine dyan na ano, no, na pinupuna nyo. Yung mga maiksi lang ang pasensya, no? Eh, wag naman sana umabot sa ganon. No, mas isipin nyo pa rin yung inyong mga pamilya. Isipin nyo rin na meron kayong binubuhay. No? Yun lang mga ka five nine, at sana ay may na-share ako sa inyong mga konting kaalaman. Mag-iingat kayo lahat, no? Mag-iingat kayo sa inyong mga duty dyan at magandang araw sa inyong lahat.